Nailigtas na ang dalawampu't isang Pinoy seafarers na sakay ng barkong inatake ng Houthi rebels sa Southern Red Sea. Nakikipag-ugnayan na ang pamahalaan ng Pilipinas para ma-rescue na rin ang isa pang Pilipinong naiwan sa barko. Ang detalye sa ulat ni Alan Francisco.
Sa ating mga kasama na Filipino seafarers na nakasakay uh, na yung M V Tutor na binomba. At uh, ay ngayon ay hindi malaman ang gagawin, ay meron lahat ng maaaring gawin ay ginagawa na namin.
Ilang oras lang kasunod ng pahayag na ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at matapos iutos sa iba't ibang ahensya na gawin ang lahat ng makakaya, na-rescue na ang halos lahat ng mga tripulanteng Pinoy na sakay ng M V Tutor na binomba ng Houthi rebels sa Red Sea nitong Miyerkules.
And as of around ten thirty to eleven p m last night, uh, nagkaroon ng rescue, no, ang uh, combined uh, international forces doon. And na extract from the ship, kasi yung ship was adrift uh, in the southern Red Sea, immobilized siya but stable. Okay, hindi siya lumubog. So, in-extract yung twenty-one Filipino seafarers and they were boarded onto a, a uh, security forces ship and taken to safer port.
May isa pang Pilipino na natitira sa loob ng barko at nakikipag-ugnayan na ang Department of Migrant Workers sa mga otoridad para siya'y mailigtas. Kinakausap naman ng ahensya ang pamilya ng mga nirescue para sa tulong na ibibigay sa kanila. Ayon kay Pangulong Marcos, patuloy ang pakikipagtulungan nila sa U K Maritime Trade Operations. Naghahanap na rin ng mga paraan para ligtas na mailipat ang mga tripulante sa Djibouti.
Kaya uh, uh, patuloy ang aming uh, uh, paghanap ng tulong sa ating mga kaibigan uh, para madala na kayo sa Djibouti. Mula sa Djibouti, uh, um, nag, nag, gumagawa rin kami ng mga arrangement para makapunta na kayo, makauwi na muna kayo.
Sa pahayag naman mula sa Department of Foreign Affairs, kinundena nila ang pag-atake. Nanawagan din ng D F A sa United Nations Member States na protektahan ang karapatang pantao ng mga seafarer. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.